Guys, nakakabigla oh. Tingnan mo, nagpabili ako ng isda. Nagpadala ako ng 100. Nakakatuwa naman no. Ang balik ng 100 is 30 pesos na lang ang sukli. 70 pesos po ang isang isda. Dun sa may Dubai, pagbili mo na 10 dirham, 150. Ang dami-dami dito, isang piraso lang. Kulang pa to kay Nene eh. Kulang pa to kay Nene. Oh. Sa lalamunan lang ni Nene, hindi na niya <laughs> kulang pa yan sa kanya, no? Grabe naman, guys, ang mga bilihin ngayon. Tapos, ewan pa kung ilan ang pamilya ang kakain, napakarami. Tapos sa isang isda. Nako po. Eh, ang tao pa naman ni Nene. Ah, oh, tignan mo, Nene, ano masasabi mo sa isda? Magsalita ka. Dali na. Magsalita ka. Ah. Kasya ba sa'yo itong isda na to pag inulan mo? Ha? Oh, ano masasabi mo sa isda? Ha?
Kulang pa. Kulang pa po.
Magkakasya ba to sa'yo, Nene, itong isang isda na to? Ha? Bakit? Ilang isda ba ang kaya mong kainin? Interviewin ko yung aking pamangkin. Ayan. Ha? Magkano to? Ay, ilang isda makakain mo?
Lutuin mo na yung tilapia.
Ayan.
Ha? Sabi mo nagugutom na eh. Ba't tayo?
Ako na nga, Nene.
O, eto na guys. Lulutuin na po yung isda para makain ni Nene, ha? Okay, bye. Bye-bye. Thank you, thank you for watching.
Yung mantika lang doon sa lagayan ng ginamit na pinito mo.
Ayan, tara magluto na tayo ng piniritong isda.